Mga paraan sa pangangalaga ng kapaligiran. Ang batang may malasakit at matalino, sa inyong bahay at paaralan, itapon ang basura sa tamang basurahan. Paghihiwalayin ang mga nabubulok at hindi nabubulok na basura. Ang batang may malasakit at matalino, sa inyong bahay, gamitin muli o i-recycle ang mga bagay na maaari pang pakinabangan katulad ng plastic, bote at lata. Gamitin ang eco bag, basket, kapag namamalengke o namimili upang maiwasang gumamit ng plastic bag. Ang batang may malasakit at matalino, sa inyong bahay at paaralan, linisin at walisin ang mga basurang nakakalat sa paligid. Pulutin ang basurang nakakalat sa daanan. Ang batang may malasakit at matalino, magtanim ng mga puno at halaman at alagaan ang mga ito. Ang batang may malasakit at matalino, makipagtulungan sa pagpulot ng mga kalat sa tabing dagat upang mapangalagaan ang yamang dagat. At makikipagtulungan sa paglinis ng basura na nakakabara sa kanal o sa daluyan ng tubig upang hindi bumaha pagdating ng tag-ulan. Ang batang may malasakit at matalino, umiiwas sa pagsunog ng basura na nagdadala ng polusyon sa hangin na ating nilalanghap at nakakaapekto sa ating kalusugan. Ang batang may malasakit at matalino, kung sakaling may makikita kayong taong nagkakaingin o nagsusunog ng mga puno, isumbong agad ito sa ating barangay dahil ito ay nakakasira sa ating kalikasan. Ang pagsunog ng puno sa kagubatan at kabundukan ay nakadaragdag ng polusyon sa hangin. Sinisira nito ang tirahan ng ibon at ng mga hayop. Ang pagputol ng mga kahoy at puno sa ating kagubatan at kapaligiran ay isang dahilan ng pagguho ng lupa.